Yan, ipakita ko sa inyo kung paano ko i-harvest ang ating pechay. Pang seventh harvest na natin ito. Diba? Napakinabangan natin ng husto. Ganyan lang oh. Tinatanggal ko lang yan. And yan, natin isa. Mga old lang. Kinukuha natin. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Pulo. Ten leaves is enough na yan. Napakadami pa natin pwedeng ma-harvest dito. Ten leaves. Ayan. <laughs> So, ganyan ang ating na nasa pot na pechay. At meron tayo ditong mga na-harvest na good for isang lutuan natin. Ang sarap nito guys. So, meron na tayong, so, ayan oh. Yan, dahon. And then, sigarilyas natin. Isang magandang patola at sigarilyas. Yan, sahugan natin yan ng preskang isda. Isa na namang recipe na masustansya ang ating maibahagi dito. Kung gusto nyong malaman, mayroon tayong another channel sa Sin. Ito ay Cynthia's Life and Cooking. Sa ating channel kung saan tayo nag-upload ng mga cooking videos. Bye-bye and God bless guys.